Hello, good afternoon mga aking sa Pilipinas, sa aking mga taga-subaybay. Andito tayo ngayon sa tabi ng kalsada. Hindi ko sabihin kung saan, siyempre baka malaman ng kalaban kung saan ako. Ingat na lang ako. At sombrero natin mahangin eh. Okay. So ngayon, ang pag-usapan natin po ngayon na update ay nagsasabi si ano masasabi natin, makukomment natin sa sinabi ni suspended Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag. Matatandaan ninyo, isang araw ay meron tayong sinasabi na na lumabas ang kwento na pinakita ni General Catapang na siya ngayong acting Bureau of Corrections Chief, yung dalawang preso na dalawang commander sa Bureau of Corrections o sa National Bilibid Prisons na kung saan ay itong dalawa ay sinaksak ni General Bantag. Nagreklamo na sinaksak sila ni General Bantag. Sa isa sa paa, sa hita, at ang isa naman sa kamay na parang ginawang Jesus Christ na parang pako, pero sa likod dinaan yung kutsilyo. Pero yung kutsilyo mahaba, samurai ang itsura. Parang Chris o ano eh. Pero samurai daw, sabi ng aking mga source ng balita, no? At sila ay magsasampa na rin ng kaso laban kay Mr. Bantag. So ngayon, ito naman si Mr. Bantag ay dininay niya na hindi raw totoo yon. So ngayon, nais ko lamang kayo bigyan ng ideya sa batas po ng ebidensya sa Pilipinas na ginagamit ay ganito. Kung may positibong salita laban sa isang tao at ang positibong salita ay may tinatawag na suporta ng ebidensya, ay mananaig ang positibong salita laban dun sa nagtatanggi. So, ganun po yan. So, dito, sa usapin natin nito, ano bang positibong salita meron sa dalawang umakusa na inmate o na commander? Ito, commander ng Batang Mindanao at saka commander ng Batang Cebu. So, Ang kwento po nila ay ganito. Noong isang araw, doon sa kanilang sa National Bilibid, nagpatawag si Bantag ng parang hindi naman meeting, hindi naman gathering, kundi inuman kasi pagdating nila doon, inuman ang nangyari. So lahat ng commander diyan sa Bilibid, pinatawag niya. So nung dumating sila sa lugar na kung saan pinatawag sila, pinapunta, huli sila dumating yung dalawa. So nauna na yung ibang mga commander. So nag-inuman sila. Pero nung dumating sila ay lasing na si Bantag. So nang lasing na, ay kinuha niya ang kutsilyo ng samurai at saka ginamit niya na pinagpipilas niya yung kanyang, yung damit ng isang PDL na na batang, hindi ko alam kung batang Mindanao yun o batang Cebu. So ngayon, kung nga tinapik niya yung kinahanawakan niya yung samurai, kinuha na ng binunot, eh, ang samurai, imbis na tusok kung saan, sinaksak ni Bantag sa paa nung tao na yon. Pagkatapos ang isang commander pa nakasabay niya pumunta ay ginawa niya parang Jesus Christ na may pako sa kamay, sa krus. Ay pinako sa istorya sa Biblia na si Jesus Christ ay pinako sa krus, no? So parang ganoon, pero ang this time, imbis na pako ang sinasaksak ay ang samurai. So nagdugo, hindi. So pagkatapos nun ay hindi na nagreklamo yung dalawa. Bagkus ay siyempre wala naman sila magagawa, kahit matapang sila, ay mas matapang si Bantag. Yan po ang ugali ni Bantag niyan sa loob ng bilangguan. Ngayon, sinabi nila pagkatapos noon ay binigyan daw sila ni Zulueta ng tig 50 mil. Inabutan sila ng tag-isang envelope, may laman na 50,000 para bayad sa kanilang katahimikan at huwag nang magreklamo. Pero sa ngayon, dahil wala na si Bantag, magsasampa na sila ng reklamong formal criminal case na physical injuries laban kay Bantag. At ito naman si Bantag, ngayon sa TV na in-interview sila, itong dalawa, ipinakita po yung sugat. Hindi pa humihilom ang sugat. Yung sugat sa kamay nila, ng isa, at saka sa paa, sa hita ng isa. So, ibig sabihin, positibo. Kasi paano magkaroon ng sugat <laughs> kung hindi totoo yung kwento nila? So, ganun lang ako kasimple. Kaya ngayon, sa batas ng ebidensya, kapag positibo na po yan, at merong nagtanggi o nag-deny, talo yung pagdi-deny. So, ibig sabihin, sa kasong ito, pag umabot man ito sa korte, sigurado kong convicted dito si Bantag. At Positibo kasi yung pagkakita nila na si Bantag at saka kasama sa conspiracy si pwede sabihin na conspire si Mr. Zulueta kasi siya nga nagbigay ng 50,000. Hindi mo pwedeng sabihin na basta na lamang naging ano yun, basta na lamang nag accessory na lang o accomplice. Pero siyempre nandun siya nung sinasaksak at hindi man lang niya inawat yung kanyang boss. Eh, di ibig sabihin, kakutsaba siya. Diba? So, ganoon lang kasimple yan. So, ngayon, kung ano man pagtanggi na gagawin niya, ay mauwi na lang yun sa makukonvict si Bantag dyan. So, isa ito na mga insidente sa napakaraming insidente na na-discover ni General Catapang na mapapatunay talaga na itong ugali ni Bantag ay mamamatay tao. At para mapatunayan namin ang motibo na pinapatay niya talaga si Mr. Percy Lapid. So yan po ang aking ano ngayon, sasabihin mo na ngayon. That's so short as that. At as of this time, ay batiin ko lang si Sir Kokoy Clarino watching from Los Angeles, California, si Imelda Chong from Florida, USA. At saka si Joel Valencia na sabi niya, may you succeed in your fight against criminals. Oh, from Los Angeles, California din siya. So, si Elgin Villarin. So, Merry Christmas. Merry Christmas po sa inyo lahat. Si Martin Lacson, Merry Christmas din po. Si Ricardo Comesa Jr., Merry Christmas. Si Roldan Rodriguez, mayong hapon. Attorney Toto, mayong hapon din at Merry Christmas. Masinadyahon nga Pasko sa inyong tanan nga mga Ilonggo. Og nindot nga Pasko sa inyong tanan diya sa Cebu, sa Negros Oriental, diya sa Bohol, og labi na diha sa kwan sa Bien Unido og sa Talibon, taga-asa nga akong asawa si ano si <laughs> Aw si Gloria Magno, si Canuto Bernadette. Oh, Merry Christmas, Merry Christmas din sa inyo. Okay, so yan lang muna tayo, hanggang dito na lamang at magbablog naman tayo ulit at ako ilalakad na naman. Magandang gabi po. Magandang hapon pala. <laughs>